Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan naman natin ang nangyaring Game two sa pagitan ng kupunan ng San Miguel Beermen kontra sa kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Dito sa game na to mga ropa, ayaw nang dumakdak ni Mo Tautuaa. Hindi na nangyari ang controversial call dahil dito sa may Game two mga ropa na domina at nanalo ang kupunan ng San Miguel Beermen. Nakabawi sila doon sa talo nila sa Game one mga ropa, tabla na ang serye dito sa may P B A Finals, one one ang score.
Score.
Sobrang lupit at sobrang lakas si Don Trollano dito sa game na to mga ropa, at skill-wise mga ropa, nang ibabaw ang kupunan ng San Miguel Beermen kontra sa mga players ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. At another one mga ropa, stand out ulit ang performance dito ni Chris Ross. Vintage performance na naman ang pinakita dito ni Chris Ross para pangunahan din ang kupunan ng San Miguel Beermen.
Men.
Naglaban naman kahit papano ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga mga ropa, hindi nila binago ang diskarte nila doon sa may Game one na puro three point shooting. Overall mga ropa, mas nangibabaw ang diskarte ng kupunan ng San Miguel Beermen dito sa may Game two. Ngayon mga ropa, isa-isa na maymay natin ang pambihira at nakakabilib na diskarte na ginamit ng kupunan ng San Miguel Beermen dito sa may Game two para itabla ang serye. Ito ang game analysis at San Miguel Beermen versus kupunan ng Talk N Text Tropang Giga Game two.
Breakdown.
Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito na tayo magsimula sa may third quarter. Ang score dito, fifty-one to forty-one, lamang na sampung puntos, double digit lead ang kupunan ng San Miguel Beermen. Unlike noong Game one mga ropa na kung saan Talk N Text Tropang Giga ang lamang sa may third quarter sa may fourth quarter. At sinabi ko nga mga ropa, noong una pa lamang ay maganda ang performance na pinakita ni Chris Ross dito sa may Game two mga ropa. Dito nga sa possession na to mga ropa, nakakuha ng steal si Chris Ross dito sa may pasa sa may transition offense. Maraming steal ang ginawa si Chris Ross dito sa game na to mga ropa. At itong steal na to ay nag-contribute sa easy two points sa kupunan ng San Miguel Beermen. Basket is good. Balik tayo sa possession ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga mga ropa. Sinabi ko din na kung saan ang mode of offense sa kupunan ng Talk N Text ay ang kanilang three point shooting talaga. Kahit noong mga nakaraang mga season mga ropa, talagang ang bread and butter ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga ay ang kanilang three point shooting. Mando ng bola dito ni R R Pogoy mga ropa, gumamit siya ng high screen action dito kay Kelly Williams. At mapapansin natin mga ropa, inaatake ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga ang depensa ni June Mar Fajardo dito sa may ibabaw. Wala nga switch na nangyari dito sa may depensa mga ropa, pero still nagkaroon naman ng enough space and enough separation ang paggamit ni R R Pogoy ng screen dito kay Kelly Williams sa may ibabaw.
Sumubok naman
Naman ang close out niya si Chris Ross mga ropa, yun nga lang huli na ang lahat. Pumasok na ang three-pointer ni R R Pogoy, basket is good. Automatic yan mga ropa, konting espasyo lang ang kailangan ni R R Pogoy sa may three-point area para pumukol ng three-pointer. Yan nga ang dahilan mga ropa kung bakit naging best player of the game si R R Pogoy noong Game one dahil sa mga three-point shooting na kanyang pinakawalan doon sa may Game one. Ngayon mga ropa, dito naman tayo sa possession ng kupunan ng S M B. Ang ginawang play dito ng kupunan ng S M B mga ropa ay dribble hand-off. Nag-hand off ng bola dito ang kupunan ng San Miguel Beermen papunta kay Marcio Lassiter mga ropa. Pag sa dribble hand-off mga ropa, ibibigay yung bola doon sa may cut at yung nag-dribble dito mga ropa ay magsisilbing screen para doon sa may kumat na player mga ropa doon sa nag-receive ng bola. Mahirap na tira ang pinakawalan dito ni Marcio Lassiter sa may mid-range mga ropa, pero still naging successful yung dribble hand-off play na yan Konting space na nagawa niyan mga ropa para maipasok ni Marcio Lassiter ang mid-range jump.
Per.
Samantala mga ropa, ang kupunan naman ng Talk N Text Tropang Giga ay sobrang delikado, sobrang dangerous nila sa paghahanap ng play sa kanilang mga three-point area. Ang ginawang play naman nila dito mga ropa ay off-ball screen papunta kay Calvin Oftana. Pansinin natin naman dito si Kelly Williams mga ropa na kung saan nakapwesto siya dito sa may side na to mga ropa.
Kahit na
Wala dito kay Kelly Williams ang bola mga ropa at na kay Poy Erram ang bola dito. Ito yung tinatawag na off-ball screen mga ropa na kung saan wala sa player ang bola pero nagsiset sila ng screen. Ang gumamit niyang off-ball screen na yan mga ropa ay si Calvin Oftana.
screen.
Kitang-kita naman natin dito mga ropa. Nalito ang depensa dito ni Abay mga ropa. Sabay pasa naman. Sabay pasa naman dito ni Poy Erram mga ropa papunta kay Calvin Oftana.
Saman.
Enough space, enough separation ang nagawa niyang off-ball screen na yan mga ropa. Yung play na yan.
Para
Makapukol ang right side corner three-pointer dito si Calvin Oftana. Naghahanap talaga ng paraan ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga para makapukol sila ng kanilang mga three-pointers. Basket is good para kay Calvin Oftana. At ito pa mga ropa, another one ulit dito.
na.
Off-ball screen na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Talagang ang lahat ng paraan para makatira sa may three-point area ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga ay ginagawa dito ni Coach Chot Reyes. Dito sa play na to mga ropa, nagpaikot ng bola ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga at mapapansin ulit natin dito. Nag-set na naman ng screen ang kupunan ng Talk N Text dito sa may baseline. Kelly Williams ulit ang nag-set ng screen dito mga ropa.
Line.
Nakuha dito ni Kelly Williams ang depensa ng primary defender dito ni Brandon Ganuelas Rosser. Dahil kuwang-kuha ni Kelly Williams sa off-ball screen niya ang depensa dito ni Mo Tautuaa. Open na open si B G R dito sa may right side corner three-pointer. Hindi nakahabol dyan si Mo Tautuaa mga ropa. Nag-close out naman dyan ang kupunan ng San Miguel Beermen mga ropa, pero huli na ang lahat.
Pasok na
Tirada dito ni Brandon Ganuelas Rosser mga ropa. Yan ang sinasabi ko na sobrang delikado at dangerous ng kupunan ng Talk N Text. Dahil dyan sa mga plays na yan mga ropa, pumapasok pa ang kanilang mga three-pointers. Yan ang plays mga ropa na hindi kayang solusyonan ng kupunan ng Barangay Ginebra. Kaya dalawang conference sa may finals mga ropa, hindi sila nanalo sa kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Pero dito naman sa game na to mga ropa, ay nagawa niya ng paraan ng kupunan ng S M B dahil mas nangibabaw ang kanilang opensa dito sa may game na to.
sa possession
Naman ang kupunan ng S M B mga ropa, nabigyan ng bola si June Mar Fajardo dito sa may ilalim sa may paint. Kapag nabigyan ng bola si June Mar Fajardo mga ropa, it's either makakascore siya o ipapasa niya lamang yung bola mga ropa. Pero this time, wala namang help defense sa minagay dito ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Kaya one on one lang against si Kelly Williams mga ropa, kinapitalize si June Mar Fajardo yung pagkakataon na yan. Nagkaroon siya ng easy two points against sa depensa na to ni Kelly Williams. Basket is good.
at eto
Mga ropa, i-analyze naman natin tong play na to. Mapapansin natin dito sa may depensa ng kupunan ng S M B, June Mar Fajardo at Mo Tautuaa nandyan sa may loob. Ibig sabihin mga ropa, hindi magmaman-to-man defense yan ang kupunan ng San Miguel Beermen dahil hindi kaya ni June Mar Fajardo at Mo Tautuaa ang man-to-one defense. At automatic zone defense na depensa ang lalaruin dyan ang kupunan ng San Miguel Beermen. Konting atake lang sa depensa ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga, sabay kick out ng bola papunta sa may three point.
there.
Take note mga ropa, si B G R Brandon Ganuelas Rosser ang napag-kick outan dyan ng bola. Isa to sa napaka-importante para sa kupunan ng Talk N Text mga ropa, ang big man nila na kayang tumira sa may three point area. Lalong-lalo na mga ropa pagka naka-zone defense sa kupunan ng San Miguel Beermen, yan ang magiging mode of offense nila mga ropa. Open na open dito si B G R mga ropa dahil nga yung kanyang bantay na si Mo Tautuaa ay naka-zone doon sa may ilalim.
three-pointer mga ropa, easy-easy yan. Basket is good para sa kupunan ng Talk N Text. At ngayon mga ropa, dumako naman tayo sa kupunan ng San Miguel Beermen.
X.
Ganun din. Dalawa din ang big man dito ng kupunan ng Talk N Text, B G R at Poy Erram mga ropa. Ganun din ang kanilang depensa na ginagawa dito, zone defense. At ganun din ang ginawang offense dito ng kupunan ng S M B mga ropa. Open na open naman dyan si Mo Tautuaa dahil nga naka-zone defense yung babantay sa kanya dito na big man.
Result.
Resulta nito mga ropa, nagbawian ng three-pointers ang dalawang kupunan sa ganoong setup ng defense nila pareho. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng twelve thousand bonus. Nakakuha naman ng good penetration dito si Calvin Oftana mga ropa, dyan sa may good penetration na yan. Nakakuha siya ng two points, basket is good. Samantala mga ropa, nakabawi naman si C J Perez dito. Umatake din dyan si C J Perez mga ropa. Traveling sana to mga ropa, yun nga lang. Nakawala dyan si C J Perez sa may traveling. Easy two points din para kay C J Perez.
Take Perez.
Over mode naman dyan si Calvin Oftana mga ropa. Sunod-sunod na puntos ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga ay galing kay Calvin Oftana. Kaya kahit papano mga ropa, natabyasan ang kupunan ng T N T ang kalamangan ng kupunan ng S M B dito sa may third quarter. At again mga ropa, nagkaroon naman ng second chance points dito si C J Perez. Napadali ang kanyang trabaho dyan mga ropa sa may clean up na yan sa mintes ang kupunan ng S M B. Easy two points para kay C J Perez, basket is good. Samantala mga ropa, si Kim Aurin ay sumagot naman dito para sa kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Easy two points din ang nagawa dyan ni Kim Aurin, basket is good. At again mga ropa, nabigyan na naman ng bola, inside pass dito si June Mar Fajardo.
Good.
One on one ulit sa depensa dito ni Kelly Williams. Pero this time mga ropa, mintes ang tirada dyan ni June Mar Fajardo. Buti na lang mga ropa. Buti na lang mga ropa, si Rodney Brondial ay nandoon sa may lalim para sa may second chance points. Easy two points para kay Rodney Brondial, basket is good. seventy-three to sixty-five ang score niya sa may third quarter mga ropa. Still, eight points pa rin na hawak na kalamangan dito ng kupunan ng San Miguel Beermen. Nagkaroon ulit ng run dyan ng kupunan ng T N T mga ropa.
Nagmen.
Pick and roll gameplay ang ginawa nila dito. Nag-roll dyan si Kelly Williams. Nakapagpundar siya ng easy two points, no problem para kay Kelly Williams. At after nito mga ropa, si Jordan Heading, ang gandang step back ang ginawa dito dyan sa step back na yan mga ropa. three-pointer ang nagawa ni Jordan Heading. At dahil sa run na yan mga ropa, naging seventy-three to seventy-two ang score. Isang puntos na lang hinahabol dito ng Talk N Text Tropang Giga. At when it matters the most para sa kupunan ng S M B mga ropa, si Jericho Cruz ang kanilang pinuntahan.
A.
Ang ginawa nilang play dito mga ropa, pick and roll gameplay.
Play.
Katulad noong serye ng S M B kontra sa kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa doon sa may game seven, sa mga huling minuto ng fourth quarter mga ropa, si Jericho Cruz ang nagbando ng bola at puro pick and roll gameplay ang ginawa doon ng S M B at naging successful yun mga ropa. Sa pagkakataon na to, sa possession na to, ganoon din ang ginawa ng S M B. Jericho Cruz mga ropa, ang gandang pick and roll gameplay ang ginawa niya kasama si Mo. Matapos maatrak ni Jericho Cruz ang dalawang defenders dito ng kupunan ng Talk N Text, lusot na lusot ang pasa niya papunta kay Mo Tautuaa.
Tautuwa.
Hindi na dinakdak to ni Mo Tautuaa mga ropa, nilay up na lang niya. Baka matawagan na naman siya ng basketball interference. Easy two points na nagawa dito ni Mo Tautuaa dahil sa magandang pasa at setup play na ginawa dito ni Jericho Cruz. Binuksan naman ng kupunan ng Talk N Text ang fourth quarter sa land three-pointer mga ropa, kick out ng bola papunta sa may three-point area. Basket school dyan para sa kupunan ng Talk N Text. At dahil dyan mga ropa, naging all seventy-seven na score pagbubukas ang fourth quarter.
Again mga ropa, Jericho Cruz ulit.
Ang nagmando
Ito ng bola para sa kupunan ng S M B. Nakapagpundar dyan ng easy two points si Jericho Cruz. Basket is good, easy money. Pero dito sa may fourth quarter mga ropa, mas nangibabaw dito ang pagiging pulido at malinis na paglalaro ng kupunan ng San Miguel Beermen. Anong nangyari dito mga ropa? Nakakuha ng easy two ang kupunan ng S M B mga ropa dahil sa good defense na to.
points
Easy two points ang kanilang napundar dyan mga ropa. Basket is good, no problem. Sumundot naman ng two points dyan ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga mga ropa. Yun nga lang sinabi nga sa inyo, mas malinis ang gameplay sa kupunan ng S M B at ang kanilang mga defensive plays dito sa may fourth.
is quarter.
Isang malaking factor to mga ropa para ma-close out ng kupunan ng S M B ng malinis ang game two at kuhanan ng game two oras sa kupunan ng Talk N Text. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, ang veterans presence si Chris Ross mga ropa ay sobrang laki ng inambag para sa kupunan ng S M B dito sa may game two. Nakakuha na naman siya ng steal dito mga ropa at ang outcome niya steal na yan. Nakakuha ng easy two points dyan si Chris Ross, basket is good. At after ba nito mga ropa, nabigyan ng bola si Don Trollano dito sa may right side corner three pointer. Grabe ang tiwala ng kupunan ng S M B kay Don Trollano, walang kabog-abog. Pumukol ng three pointer dyan si Don Trollano, basket is good. At after pa nito mga ropa, another defensive presence na naman ang pinakita dito ng kupunan ng S M B.
Good.
At yan sa depensa na yan mga ropa, again, nagkaroon sila ng run, nakapagpundar na naman sila ng two points, easy money para sa kupunan ng S M B. At eto mga ropa, dito sa may play na to, nagpalitan ng magandang depensa ang dalawang kupunan. Anong nangyari dito mga ropa, good defense sa kupunan ng Talk N Text. At after nito mga ropa, nakakuha ng steal dyan ang kupunan ng San Miguel Beermen, good defense din yan. Yun nga lang mga ropa sa atake na to ni Chris Ross.
Harap-harap
Pansi ang tinapal ni Brandon Ganuelas Rosser mga ropa, good defense palitan yan ng dalawang kupunan. Nakasundot naman ng two points dito ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Yun nga lang mga ropa, may naging sagot dyan ang kupunan ng S M B. At three pointer pa yan ni Don Trollano, ang best player of the game dito sa may game two. At ang malupit talaga mga ropa, si Don Trollano ang best player of the game dito sa may game two.
two.
Good penetration pa ang ginawa dito para selyuhan ang panalo ng kupunan ng San Miguel Beermen dito sa may game two. Basket is good yan para Don Trollano. Never say die pa nga ang kupunan ng Talk N Text doon sa mga huling minuto ng game two mga ropa. Hindi pa sila sumuko dito. Yun nga lang mga ropa, binigyan na ng icing ng kupunan ng San Miguel Beermen ang game two. Inuman na mga ropa. Hindi na dinakdak dito ni Mo Tautuaa ang layup, baka ma-basketball interference na naman. Easy two points para kay Mo Tautuaa. At eventually mga ropa, itong game two na to nagtapos sa score na ninety-eight to ninety-two.
Tuwa.
Lamang ng anim na puntos sa kupunan ng San Miguel Beermen. Nakatabla na sila sa serye mga ropa, one one na ang serye dito sa may Philippine Cup P B A Finals. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo dito sa may game two mga ropa? Nakabawi na ang kupunan ng San Miguel Beermen sa masaklap na pagkatalo nila doon sa may game one. Bounce back nga mga ropa, one one na ang serye. Ngayon paparating na game three mga ropa, sino sa tingin nyo ang makakakuha ng panalo sa serye ng two one?
Para umabante na.
Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.